Yun na nga mga idol, magandang hapon po sa inyo. Panibagong vlog na naman po tayo ngayong <laughs> araw na to. Tayo po ay maglilinis ng bubong mga boss. Ayan o, at tag-ulan na naman. Kailangan na naman natin maglinis ng bubong. Ayan si JB nagwawalis. Marami pa yan JB, meron pa doon. Ayan o, yun sa may aircon, malapit. Grabe yun nandun oh. Parang lawa no. Yun, may mga tinangay ng mga ano, ay mga styro, malalaki. Ang daming bunga ng santol mga idol. Oh. At mamimitas muna tayo habang si GB ay nagwawalis ng bubong. Ito oh. Ere mga boss oh. Mitas muna tayo ng santol. Huwag ka nang umano dyan, umusog dyan. Oh. Ba't umuusog ka pa? Hindi, dukutin mo, tatlo yan. Sa mga idol oh. Sa mga idol oh. Tikman natin kung ano, sino nakaraan. Sobrang tamis eh. Ewan ko lang ngayon. Ano to? Kanang kutsilyo doon GB at yan natin. Plastic. Kaya magbabala tayo. Tikman natin kung matamis. Ito. Tikman natin GB kung okay ba. Ang tamis eh oh. Panalo mga boss.
Tamis. Yun na nga mga boss, ito natapos na kami maglinis sa bubong, malinis na naman. Ayan oh. Nagbabadya na naman ang ulan, ang dilim na naman oh. Pagkuha ng kaunting santol at nakapaglinis na rin ang bubong mga boss. Ito. Para maigulay mamaya din siguro. Ano JB, gulay? Gintaan santol. Kaya hanggang dito na naman po ulit tayo mga boss. Maraming salamat.
Boss J Tamaya. Subscribe.